Magandang tanghali mga guys. Kain tayo mga guys. Parang ano ni Diwata Pares ang ating ulam sa ngayong tanghaling ito.
Dito ako ng concert. Para ako nga lang mag-isa ng ano eh, kasama ko sila Ate Andrea, tsaka si Ma'am Rai.
Diwata Pares. Shout out sa'yo. Kumakain to. Vlog. Shout out. Mga guys.
Kanila, ano nila.
Mahirap na vlogger. Mahirap na vlogger. Mahirap na vlogger. Mahirap na vlogger.
Meron kami.
Mahirap na vlogger pero masarap ang pagkain.
Tinanong mo yung ano eh. Tinanong mo yung concert yung
Mukbang ito, mukbang.
Hindi ko alam isang kanta lang yung
Ngayon nalaglag, sorry mga ka-guys, kung wala pa na galaw ang aking YouTube. Sorry, sorry. Tumba na.
So,
Sus. Sana hindi ilaw.
Hindi, pinati ko na yun.
Dito na ako. Dito istorbo sa ano yan. Sa pinto. Dito na lang ako. Istorbo tayo sa pinto.
Oh, ayun na.
Wala pa isang kuwan yan.
Meron na.
Apat na lang.
Kain, pagkain. Sorry, sorry mga ka-guys.
Shout out sa inyo dyan, ala kayo. <laughs> Sa vlog ko dyan mga guys. <laughs>
Ayan.
Shout out sa lahat. Okay, parang laglag ang aking ano, cellphone. Sorry sa mga nanonood. Pag ikaw. Ang late nito mga guys. Ano ba yung sabihan niya na?
Hindi po. Nangingi siya.
Ah, wag, hindi ako binigyan. Kala ko, gagano'n na lang. Kala ko papabigyan na ito.
Eh, nangingi. Nangingi po.
Pwede man siguro. Hindi na, no? Malasa naman eh. Matagal pa yan. Dapat hindi na yan.
Bukas pa eh.
Kaya na. Sino tayo mo?
Dito ka kaya, Ner. Tabi tayo kay Kuya.
Sige. Para mapayos ang kain.
Ayun, libre ka ng ano eh. Mas dito, oh.
Sali na rin kayo dyan sa YouTube ko, ha. Mahirap na vlogger, eh.
Kain mga idol. Ito yung mga kain.
Shout out.
Ito, idol.
Nanghukbang ako ngayon. Mga ka-idol, shout out sa inyo dyan, ha.
Kaya mga ito siya.
Vlog na wala pang kita. <laughs> Mga guys.
Maganda umpisa, no?
Hirap mag-umpisa. Na hack yung isa ko.
Ay, sabi niya.
Hindi na naman. Sorry mga guys. Mga nakapanood dito. Oh, tingnan nyo mga guys. Na
Pakita mo sa
Sausaw.
pigil.
ate.
Sausaw yan dito, Sandra. Oh.
Eh, wala nga kako. Eh, kinain ko na eh. Pero masarap pa rin.
Pakita mo sa ate yan.
Kasi ang sarap ng pagtingin ko sa inyo. Joke lang ha. <laughs> Kababayan ko yun. Mga guys. Hindi inaasahan dito, lawak-lawak ng Manila, dito pa kami nagkita. Talagang ganun ang nangyayari.
Kabarangay pa. Kabarangay. May sili pa siguro dyan. Wala na sili. Ah, ito try sili mga guys. Sorry kung laging ano, akong ano. Nasaan na yun mga guys?
Saan ba sa
Ano natin mga guys? Shout out sa inyo.
Ayan, meron naman ako naka-ready dito. Ano po?
Sige kung kain, mayroon palang ano yun? Ang tawag dyan? Mayroon palang nilalagay. Sauce.
Gravy.
<laughs> Ano yun? At saka sili. Wala man binigay kayo. Hindi ako kasi nagtanong.
Lagi man kayo nag, ano, parang mabisi kami.
Ayun na, alam niyo na pala yun. Ah, busy. Wala naman dumarating. Ayun pala, mayroon palang ganun.
Busy man kayo.
Ano. Sige, lagay na dyan. Mga ka-guys.
Baka nagdagan na sir.
Ha?
Baka nagdagan na.
Ito mga ka-guys.
Mamaya na bibili lang sir.
Ito mga ka-guys. Oh. Sorry, sorry mga ka-guys sa mga makapanood dito. Laging magalaw. Oh, ito ay may hukbang tayo ngayon sili mga guys. Masarap. Matamis pala ito.
Hati tayo sa kanin.
Matamis mga guys.
Nagdagan na na yun. Sir, pasali sir.
Shout out sa'yo. Idol. Shout out. Ay, napakatamis.
Sarap, sarap.
Sigurado may commercial naman ito pagkatapos.
Dalawa na te. Ako ba?
Pag i-vlog ito, ma-commercial agad to mga guys.
Hindi lang ako.
May commercial agad to. Mga guys, kain ako ng kain, eh pala may sauce. Kasi hindi ako nagtatanong.
Almo. Ano ginawa mo?
Napakalasa.
Ay, bawal ako. Ano, dagan ng kami.
Yung sa bumo, uli kuya.
Baka pala ako Kasya.
Shout out sa'yo.
Wow.
Kababayan ko ito, magandang Pinay na to. Dalagang Pinay, puso ko yung nabihag. Ayan na.
Pero sabihin mo sa loob.
<laughs> Oh, masarap mga guys, oh, di ba? Masarap ang salo-salo natin pagkain. Pag maraming kumakain. Dahil sa mag-isa lang, walang gana. Tapos pag alauna, abot na naman, pasok naman sa trabaho. So may mga trabaho. Ito wala, higa na lang sa bahay nyo. Sarap.
Kaya pala yung mga bago hanggang 6 months lang din kayo.
Parang Diwata Pares ang ano ito. Manok na ito. Oh. Diwata Pares, oh.
Akala ko next na matapos, agency pa yan.
Pero 70.
Bakit? Agency pala yun. Akala ko Rekta yan.
Kamay na lang tayo.
Akala ko Rekta, agency din pala.
Huli! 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 Huli!
Huli, ikulong na. Huli.
Eh, wala pa siya. Huli tayo.
Akala ko kumakain kayo doon, ano?
Oo, wala sa
Pumasok naman dalagang Pinay. Dalagang Pinay, puso ko'y nabihag. Shout out sa'yo, napakasipag mo.
Teka, nagtinda?
Pwede.
Mamaya pa. Di pa, oh. Tingnan mo, ano oras?
Hindi na pwede sa akin yung mantika.
Alas 12 pa lang, lampas pa. Tingnan yung YouTube ko.
Yung mga hindi pwede sa akin.
YouTube na walang sahod.
Ito mo, hindi na.
Padanda ng dalagang Pinay.
Sa ulam.
Dalaga pag di kasama asawa. <laughs> Joke lang ka. <laughs> No? Dalaga pag hindi kasama asawa. Binata pag hindi kasama asawa.
Ito naman to.
Sarap na chicken.
Hindi na. Mas bawal sa'yo yan.
Sarap ang chicken. Chicken. Ah, sa kanya sardinas. Oh. Balik, sa kanya nila sardinas.
Balat-balat.
Sarap. Sarap mga guys. Hukbang sili mga guys. Sarap niya mga guys. Dalagang Pilipina. May surprise ka dyan. Pwede pakiabot. Lumipad na. Happy birthday sa mga kapula. Happy birthday. Ayun. Talagang napakabait. Maglulunglong tayo nito. Isang baso.
Pakuha mo na yan. Ito, meron ako.
Kaya pa soft drinks.
Kuha mo na.
Soft drinks.
Kunin mo kaya balat.
Ano balat? Ano na?
Sarap talaga. Parang Diwata Pares. Shout out sa mga makapanood dito. Huwag naman natin kalimutan ang YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Talagang mahirap talaga, pero masarap ang kinakain. Kahit mahirap. Pag-share na rin po. Sarap.
Sa inyo ba kuya?
Nataranta na si Kabayan. Kaya napakalaking Manila. Kabarangay ko pa, nandito siya. Hindi naasahan, nandito siya lagi sa gitna namin. Nagsiserve pa. Serve pa siya sa akin. Oh. Kabarangay ko sa Camarines Sur. Babae niyo mga guys. Shout out sa pamilya nito. Nakapanood nito. Nandito ang mga nanay nyo. Nagsasakripisyo para sa inyo. Kaya pagbutihin niyo yung mga pag-aaral niyo dyan. Oh. Ganun ang magulang.
Ah, nagpakaway. Kamay naman.
Nagsisikap para sa inyo. At magsikap din kayo pag-aaral para sa kinabukasan nyo. Kasi yun lang ang pamana sa inyo. Shout out din sa mga anak ko dyan. Harap. Tapos na. Maraming salamat sa nag-serve at maraming salamat sa may-ari ng aking kinainan na ito.
Kaya na po sila.
Dito ako kumakain sa tuwing ako'y natatamad magluto sa amin. Para diretso na agad. Napakasarap. Huwag po natin kalimutan ang YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Pa-share na rin po. Nawala na. Kaya na yun. Thank you. God bless po.